Hello, samahan niyo ko ngayong ganap na araw. Guys, kamusta kayo? Ngayon ay magtatanim tayo ng mga prutas sa bukid. Tatanim natin ay mga prutas like persimmon. O yan si kuya nagsasampay. Ay, nagsasampay. Kinuha na yung mga damit kasi tuyo na. Yan, nagtatanim kami ng persimmon. Yan ang persimmon na tinutukoy ko sa inyo nung nakaraan na i-replant ko. Yan ay, magtatanim kami ngayon. Sino nagtatanim sa inyo guys? Ang saya kaya ano, lalong-lalo na pag mamunga ang ating mga pananim. Meron tayong aanihin, di ba? Yan na oh, persimmon. Tatanim na nila. Ang saya kaya kapag nagtatanim tapos mayroon kang aanihin. After 10 years siguro, itong buko na ito, tapos mag-harvest na kami. Ang saya-saya, di ba guys? Yan ang aming tanawin. Magtatanim ulit tayo ng kalamansi, ng langka, para naman pagtanda natin, meron tayong kukunin. At saka ayaw ko din namimili ng mga prutas sa palengke kasi hindi rin fresh minsan. Okay, yan muna tayo guys for today's video. Salamat sa mga nanonood, nag-like, share, and subscribe. Huwag niyo pong kalimutang kalimbangin ang kampana. Please like, share, and subscribe guys. And shout out nga po pala sa mga nanonood sa aking mga vlogs, mga OFWs, mga kung ano-ano dyan, mga nanonood, nag-enjoy sa aking mga vlogs. Thank you, thank you very much. Bye-bye!